Nga natin kung wala nang talim. Asa, eh, walang katalim-talim, oh. Ito, pwede rin ito. Pwede rin itong cutting disc pampatalim ng kutsilyo. Ayan, oh, walang talim talaga. So, hasain natin para magkatalim. Pwede rin ito. All around ang grinder, kahit ano pwede. Ayan, oh. Hasain natin. Ayan, matalim na kaagad, oh. Konting kiskis lang, matalim na. So, kikinisin pa natin ng konti para mas matalim na matalim. Ayan, talim na, oh. Kuha tayo ng papel, subukan nga natin kung napakatalim na. Okay na, oh. Di ba? Okay na, okay na. Ganun lang. Pagka mapurol na yung mga kutsilyo, pwedeng hasain din ni grinder. Okay.